50 mga hayop na maaaring di mo pa alam pero kasalukuyang nanganganib. Last part. Una, California Condor. Status, critically endangered. Ang California Condor ay isang uri ng vulture na matatagpuan lamang sa kanlurang bahagi ng Estados Unidos. Tinatayang may mas mababa sa 500 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang malalaking pakpak na umaabot ng 9 feet ang lapad. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang lead poisoning mula sa mga hunting bullets at ang pagkawala ng kanilang tirahan. Ikalawa, Chinese Giant Salamander. Status, critically endangered. Ang Chinese Giant Salamander ay matatagpuan sa mga malalamig na ilog sa China. Tinatayang may mas mababa pa sa 50 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang malaking katawan na maaaring umabot ng hanggang 1.8 meters. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang illegal hunting para sa kanilang laman at ang pagkasira ng kanilang tirahan sa mga ilog. Ikatlo, dugong. Status, vulnerable. Ang dugong ay isang uri ng sirenian o sikaw na matatagpuan sa mga baybaying dagat ng Indo-Pacific. Tinatayang may mga 80,000 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang mahahabang katawan at pagkain ng mga seagrass. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang pagkasira ng kanilang seagrass habitat, fishing nets at polusyon sa dagat. Ikaapat, Ethiopian Wolf. Status, endangered. Ang Ethiopian Wolf ay matatagpuan sa mga bundok ng Ethiopia. Tinatayang may mas mababa sa 500 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang matalim na mga pangil at pagiging specialized predator sa mga rodents. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang hybridization sa mga domestic dogs, sakit tulad ng rabies at pagkasira ng kanilang tirahan. Ikalima, Florida Panther. Status, endangered. Ang Florida Panther ay isang subspecies ng puma na matatagpuan lamang sa mga kagubatan ng Florida, USA. Tinatayang may mga 120 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang mahabang katawan at malalakas na pangil. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang pagkasira ng tirahan, road accidents at poaching. Ilan sa mga hayop na ito ang alam mo at ano ang pinaka nakakaantig sa'yo? Share your thoughts in the comments at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna